Po ay lumalapit sa inyo ng may pusong mapagpakumbaba. Ngayon po, Ama, kami po ay nagsusumamo para sa kaligtasan ng aming minamahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ama, iligtas po ninyo siya sa anumang kapahamakan. Ibigay po ninyo sa kanya ang maayos na kalusugan at lakas. Gabayan niyo po siya sa Ama sa bawat hakbang na tatahakin. Dakilang Ama, amin pong idinadalangin na ibalik niyo po si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Ibalik niyo po siya sa amin, Ama, sa aming mga Pilipino. Ama, kami ay dumadalangin na sana'y makauwi ang aming Tatay Digong ng ligtas, malusog at may kagalakan sa inyong presensya. Pinagdarasal din namin, Ama, ang kalusugan ni Vice President Sara Duterte, Mayor Baste Duterte, Congressman Paolo Duterte, Kitty Duterte at Honey Avanceña. Naway ingatan po ninyo sila, Ama, sa lahat ng oras at bigyan mo nawa sila ng lakas. Panginoon, kami po ay nagdarasal para sa aming bansang Pilipinas na sana'y maghari ang kabutihan, pagkakaisa at hustisya, na ang mga tamang lider na may malasakit at malasakit sa bayan ang magpapatibay sa aming gobyerno at sa aming mga institusyon. Iligtas niyo po kami, Ama, mula sa mga lider na walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan at turuan kaming magtulungan para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Ama, nawa po'y magpatuloy ang inyong biyaya at gabay sa bawat Pilipino at sa aming bansang Pilipinas. Ito po ang aming dasal. Ibalik niyo po ang aming Tatay Digong. Ibalik niyo po si dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas. At sa aming pong pagpapatuloy, ang lahat ng papuri, ang lahat ng pagpapasalamat, ang lahat ng pagsamba, aming ibinabalik sa iyong pangalan, ang aming Panginoong Kristo na may likha ng lahat sa pamamagitan ng iyong anak. Amen at Amen. Hallelujah! Patuloy po natin itaas ang ating mga kandila.